Hello, good morning guys. Good morning. Today is uh, Saturday. Yan. So guys, bibigyan ko lang kayo ng uh, technique. Bibigyan ko kayo ng technique. So gagawa tayo ng air freshener. Homemade. So hindi mo na kailangan bumili sa market. Ito, ito yung ginagawa ko guys. Lemon lang. Lemon. Saka alcohol and salt. Papakita ko sa inyo guys kung paano gawin. Dahil sa sobrang mahal ang bilihin ngayon guys, kahit yung air freshener sobrang mahal. So ang ginagamit ko lang is homemade lang air freshener. So gagamit lang tayo ng lemon. So ikat lang natin lemon. Cut lang natin siya. Yan, ganyan. Yan. Pagka-cut, lagay natin dito sa maliit na tasa. Lagyan natin siya guys ng salt. Yan. And lagyan natin siya ng uh, cologne. Or kung, kung meron kayong alcohol guys, okay din. Yan. So ito na air freshener guys ha. Sobrang bango niya sa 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 ano sa kwarto. And uh, makakatipid ka pa guys. Dahil nga sa sobrang dami naming aso, so kailangan talaga yung bahay namin is mabango kasi para hindi kami mag hindi rin kami magkasakit. So ito yung ginagawa namin guys. Ipi-place lang natin dito sa sa loob ng kwarto, sa sulok yan. Ganyan o. So sobrang bango niya guys. Kahap, kagabi ko lang tinry ito. Pagkagising ko, ang bango ng kwarto namin. Fresh na fresh. So ganito lang guys, uh, lemon lang, lagyan mo ng salt and uh, cologne or kung meron kang uh, alcohol, pwede. So yung mga amoy sa bahay, yung baho, maaalis talaga siya guys. Napaka-effective niya. So yun guys, maraming salamat. Thank you.